Yan guys, may parcel dumating. Kinuha ko sa amin ito. Para sa asawa ko to. Bigay ko sa kanya. Nagustuhan ko pero ibigay ko sa kanya. Siya ang pabuksan. Siya ang magbukas. Yan, videohan ko. Magbukas siya. Yan ang in-order ko sa Shopee. Order ko sa Shopee. Siya ang magbukas, guys. Regalo ko yan sa kanya. Tingnan natin kung
Ito.
maganda ba talaga yung items.
Ganda pa yung sombrero, puti saka itim. Makita mo puti saka itim ba?
Ba't may ganito?
Ito, para di mayupi.
So, yan pala. Sinuot na agad. O, di maganda, o. Di okay din naman. Maganda din naman pala, o. Naman siya langga. Di, okay na nga. Maganda naman. Ayan ya, yung kalo. In order ko sa Shopee, sombrero.
Sabi ko na ba? Hindi na ako nagsaing.
Walang kanin doon?
Wala, kinain ko na.
Ah. Diyan na lang ako kakain. May siomay kaya dyan.
O, sabi ko baka kumain ka na dun.
Hindi ako kumain doon. Sige na, isukat mo. Harap ka dito. Oh. <laughs> Kage. Maganda din naman siya langga. Okay din naman.